Po siya bumili.
Malinaw camera.
Po, namimili po si Madam Sheila.
Ay, ito, Jay. Ayan.
Oh, ay naman dyan, oh.
Hi. Hi.
Kano kaya isa nito, Jay? Tanong mo.
Ayan, hindi po pala natin na i-play. Salita ako ng salita, hindi pala naka-play. Ayun, nandito na po kami sa BD Mart, Palengke ng Gapan. At si Nanay Rosela na lang po yung inutusan ko. Si Tatay Fernando. Hindi na po ako bumaba ng aking service dahil mukhang uulan na at saka po konti lang naman po yung ating dala-dalang pambili. Yon, lubos na nagpapasalamat din po tayo sa ating mga kaibigan po at saka ating mga nag-i-sponsor, yung mga nagpo-forward po sa GCash ni Kuya Au. Marami pong salamat. Nakaipon po tayo ng konti kaya doon sa limang bata po na pumasok po sila ng tiga-tigalawang notebook, tig-tig isang ballpen lapis. Eh subukan siguro yung dala-dala po natin kahit papano, kahit yung notebook man lang po nila, eh makumpleto po natin. Siguro next time na po yung isang damit, tsaka po isang short na pamasok. Ayun, Ma'am Leonila Mix TV, marami pong salamat. Ma'am Anarbek at si Ma'am Thea, salamat po. At hintay ko lang po si Tatay Fernando at na mai-update po kung ano yung, kung hanggang saan po nakarating yung dala-dala nilang konting budget. Siyempre, salamat po sa lahat. Dahil hindi po magagawa ito ni Kuya Au kung wala po kayo. Salamat po talaga. Update po namin kayo maya-maya. At saka humihingi rin po ako ng sorry nung nagdaang araw, linggo, buwan, naging ano po ako, emotional. Hayaan nyo po, hindi na po mauulit. Mapapagod pero hindi susuko. At syempre, nasa puso ko na po yung may isang ama na nanonood po sa atin na nasa itaas. Ano po, update po namin kayo.
Po siya bumili.
Malinaw camera.
Po, namimili po si Madam Sheila.
Ay, ito, Jay. Ayan.
Ayan, yan.
Oh, hi naman dyan, oh.
Hi. Hi.
Kano kaya isa nito, Jay? Tanungin mo.
Ito, at andito na po si Tatay Fernando. Atras kayong konti. Ayan, nakabili na po ng pandagdag po sa isang ballpen, isang lapis, isang papel. Pero, may uniform pa.
Marami. Ano?
Nakabili pa pala ng damit na puti. Pero sana kumasya, yun. Nanay, ano,
Pinagkasya na po.
mag-thank you po tayo para hindi na tayo, ano.
Salamat po. Sino nagbigay?
Si Ma'am Leonila Mix TV tsaka si Ma'am Anna Rebecca.
Salamat po sa nagbigay. Thank you po. Malaking tulong po sa amin.
Salamat ka, Jay.
Yun, hindi man po
Archie, thank you daw. Maraming salamat po. Thank you po.
umabot yung inaakala nating isang lapis, isang papel, pero makakatulong po ito. Kaya yun, papaalaman na rin po, bibiyahe naman po kami para makaabutan pa po ng ulan. Yan, salamat po sa munting pagmamahal, Ma'am Leonila Mix TV, salamat po.
Uwi kahit na pati.
At kami po eh bibiyahe na. Ayan, sakay na.
Salamat po.
Sakay na.
At
Bypass na tayo, Kuya.
sana next time makapaglatag tayo ng isang lapis, isang papel, yung box-box. Hindi po natuloy yung Divisoria natin dahil yeah, ganun po talaga, ala po tayong masasahod. Kaya baka ipaloob mo yung paa mo, baka matagis.
Hindi ko kakapatid.
At eto na po kami. Pauwi na.
Bye.
Hintay ko na lang po sila, hindi na ako bumaba kasi baka isipin pa ng ibang tao, eh, ako po eh, nagba-vlog, baka kala eh ako'y mayaman. Hindi nila alam, ala po tayong kayamanan.
Yan na.
Paano po, uuwi na po kami siguro ng babalik po kami sa bypass para doon magkakape.
Asa na yung gulay ni Kuya?
At
Doon?
sana mapanood nyo po yung aming munting pagbablog. Salamat po kay Ma'am Leonila, kay Ma'am Anna Rebecca, salamat po. At syempre yung ating mga ninang, mga ninong, mga sister, mga mommy and daddy. Sana po mapanood nyo po ito at sa ating mga kaibigan. Alam kong ramdam ko po na kahit hindi kayo nagko-comment, alam ko pong ramdam ko po na sinisilip nyo pa rin po ako. At sinisilip nyo ako sa munting kwentuhan o sa munting pagbablog. Ang daming gulay sa palengke. Oh.
Sarap yung gulay na yan, kuya, lagyan mo ng ano.
Naglalaway si Kuya Au pag nakakakita ng gulay. Gulay, baka naman. <laughs> O paano po, uuwi na po kami at saan ba ako huminto sa mga kaibigan na sumisilip pero hindi nagko-comment, hindi nagpaparamdam. Ayun, isa lang masasabi ko, miss na miss ko na po kayo. Miss na miss ko na po kayo. At eto, pauwi na po kami, galing palengke. At hindi ko na po ito hahabaan dahil kahit pa paano po, makakatulong po ng isang lapis, isang papel, isang notebook. Nangyayari nga po, bawat isa, isa-isa lang ang maibibigay natin. Pero ganun pa man, hindi pa rin po tayo titigil. At naniniwala po si Kuya Au na may amang nanonood po sa atin nag-iisa. At siya po ang gagawa ng paraan para magkaroon po ng mga kasangkapan na hihipuin ng Lord para po matulungan yung ating ginagawa at ng maraming lumakad. Paano po? Salamat po sa lahat, sa inyong lahat. At namimiss ko na po kayong lahat. Bye-bye!